Hi guys, good evening. Welcome to my vlog. <laughs> Guys, kaya uh, araw ng patay ngayon guys. Magsisindi tayo guys ng kandila dito sa tapat ng bahay namin. Ganyan karami yung sisindihan natin. Para uh, masaya. Para to sa mga yumao nating mga mahal sa buhay guys.
Dito na lang ako sindihan, no?
Ayan. Ah, sindihan mo na.
Ah.
Ito po yung asawa ko guys na laging mainitin ang ulo. Lalo na guys kapag walang luto sa bahay. <laughs>
Masama na gano'n ka na blackout sa
So ayun guys, sana ay magkaroon sila guys ng kapayapaan sa ikalawang buhay guys. Sindi kami ng kandila.
<clears throat> Ikaw na, hindi ko ako marunong mag-ano. Nahirapan akong umupo dyan. Bebaw, i-ano mo dyan?
Kanina ka pa, tatlo pa lang napatayo mo mahal. Grabe naman yung asawa ko. Basa kasi yung pader pala.
Ay, nako, di ba? Hirap.
Basa nga yung pader pala mahal.
Natumba na yun. Ba't kalat-kalat naman yan, Be? Yung isa dito, pinabayaan mo na, oh.
So ayun siya guys, dahil marami tayong kamag-anak guys na nagpaalam na, kaya marami tayong sinindihan na kandila guys.